KrisAquino, may karelasyong doktor sa Pilipinas. Isang bagong rebelasyon ang nalaman ng madla mula mismo kay Kris. Kinumpirma ni Queen of All Media KrisAquino na mayroon siyang bagong karelasyon nang kapanayaman siya ni Showbiz insider Ogie Diaz. Sa unang bahagi kasi ng latest episode ng vlog ni Ogie nitong Sabado ika-29 ng Hunyo, nabanggit ni Bimby ang tungkol sa love life ng kanyang ina. Nasabi ni Bimb kanina na may bago ka ng love life, paniniyak ni Ogie. Yes, pagkumpirma ni Kris, hindi naman love life, it just flowed, nangyari, and he's a doctor. And I think that's part of the reason why I'm confident na pwede akong umuwi, kasi alam kong there's someone who will help in taking care of me, wika niya. Dagdag pa niya, so, obviously by saying that, alam na nila he's a doctor based in the Philippines. Pero bago pa man ito ay nauna nang ibinahagi ni Kris na tapos na ang kung anumang namagitan sa kanila ni Vice Governor MarkLeviste at kasalukuyan na raw siyang nagmo-move on. Hindi na dapat pang tanungin si MarkLeviste tungkol sa kanyang kalagayan dahil matagal na silang walang komunikasyon, Nobyembre pa lang umano ng taong 2023 ay hiwalay na sila. Huwag niyo na siya tanungin kung kumusta ako kasi hindi naman niya talaga alam kung kumusta na ako, kasi wala nang communication, ani Kris. Kaya naman, nilinaw ni Kris na hindi niya pinagsabay si Leviste at ang tinutukoy na doktor, at lalong hindi daw ang huli ang dahilan kung bakit sila hindi naging okay ng Vice Governor.